Lagi, hanggang hindi na ako niya. Hindi pa naglalagis-lagis yung kunay.
Parang mati matigas, ano?
Ala, natalsik na yung ano doon na margarine.
Ah, sabi ko ba sa inyo, yun ay nasa pag... Lalo kung ito'y kinuha ninyo ay.
Sa paa, oh.
Ayun na, Dairy Cream.
Hindi basta, halika.
<laughs>
Ako ulit dyan.
Hindi basta.
Wala ka ng lakas niyan.
Hindi. Ah, wala ka na pala ng lakas.
Ayan na!
Ah, testing mamaya.
Ay. Ah, testingin pa.
Sabi na, naubos naman din.
Ah.
<laughs> Nangalakas mo, naubos na.
Wala na daw lakas mamaya.
Padalang-dalang pang umuwi ay hotel.
<laughs>
Sabi na, baka naman sa Pasko naman uli yung lakas ko.
Pati yung bota ni Erne nalagay ng ano ay.
Ay, ayos na. Di ba, dili, kung hindi dito pumasok sa akin ang buta yun.
Unad.
Unad pala.
Sabi mo kayo na ubos na ang lakas.
Ang kaya mo yan, Joseph?
Sabi raw. Huwag niyo, basta yun ay ko na pag yung...
Mata, Joseph.
Yan ang malakas pa si Joseph.
Ano malakas?
Oo, at yan mag,
Ating
Wala, walang pat, wala pang patid.
magapaan mamaya ay. Ah.
Ano walang pati?
Pa.
Ano yung Chinese? Puro patid na nga eh. Patid-patid na nga daw.
Patid na yan. Ah, kita mo kung yan ay kinunati ka na, oh, gulpin tagal haluan sana yan.
Kung hindi ba ito cellphone ni Ruben ay uh, picture pati yung ano.
Wala, lubat na
Hindi, meron naman yan. Hindi
Testingan daw ninyo.
cellphone ko eh.
may ano yan.
Sa putihan niyo, testingan niyo.
Ako ba, naka-charge lang sa power bank?
You know, go.
Ako.
Hindi
May power bank
Mayroon pa?
pa, hindi pa,
talyasi.
Ah, naka-charge yung power bank sa ano, solar ko.
hindi pa, hindi pa, hindi pa. Hindi pa. Hindi pa.
Mayroon?
Talyasi.
Hindi pa, hindi pa.
Oh, nandun man, napuno, napuno pa.
Hindi pa, hindi pa.
Ah, pa-charge mamaya.
Hindi, konti pa, konti halo pa.
Sa solar ba?
Mag-charge ka?
Hmm.
Oh.
Doon sa akin, naka-charge yung power bank sa solar.
Konti halo pa.
Ngayon?
Oo.
Bukas.
Oh, bukas, pwede mo bukas.
Parben, Parben. Para mabigay yung panghaluan.
Mamaya. Puno na yun. Makakapuno na isang puno yun.
Oo.
Makakapuno na isang puno yun.
Isa na lang.
Ha?
Tuloy na,
Parmen!
Ito na muna.
maakyat na yan. Oh! Yung talyasi na ang alalayan nyo.
Beng!
Wag, wag, mamaya, mamaya, mamaya nalabit pa.
Makakapuno yun mamaya. Bigyan kaya ano, makakapuno yun.
Ibigay mo kay ano?
Masama yan, nasudla talyasi.
Ito nga sa akin eh, oh, kagabi pa to full, oh, sixty-seven percent pa.
Mas ilang sa na eh.
Ibigay mo kay ano ay.
Mas magaling bumasa iri, ganari.
Mm.
Oo, oh, yan, yan, nakaila sa puti sa kunay.
Direk. Oo, nasa puti.
Isa sa halo-halo lang.
Hindi. Ba't yan yung army sa cellphone?
Mm.
May ano, mayroon load.
Ano yan, lampas-lampas na.
Oo, sahod, sahod!
Oh, sahod.
Sahod!
Sahod, nasa na?
Sahod!
Diyan.
Oh.
Sahod!
Dilaw!
Giling-giling lang!
Sahod nga ni!
Giling-giling lang!
Ah, sorry ninyo.
Mamaya, giling-giling lang muna ay.
Ah! Joke lang.
Joke lang.
Sabi lang, giling-giling lang ay.
Joke, joke lang pala yun. Joke lang pala yun.
Nakabitaw pa? Nakita pa yan.
Putres na. Ano yan? Baka maliit yung kamay natin.
Hindi, ayos, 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 ayos na yan.
Uy, magano kayo, mag-ready kayo ng ano, ng dahon.
Ay, ayos talaga yun, oh. Nakakuha
Dahon.
Okay, ikuan mo yung kwan, bilao.
sa nalsa na yan, oh.
Mabigat yan.
Matigas na yan.
Kapitan nyo.
Hatiin ninyo at yung kalahati dito sa isa.
Ah, wala po, hatiin niya na doon ah, sa, nakaw.
Walang hahatiin. Ay, nak ano.
Nine na lahat. Nakaw, bakit kabit, bakit masampigan yan pag hindi ka,
Sabihin nyo pa game na.
Mahirap yan.
dag mo na magsipin.
Okay, okay, fight! Oh.
Ay!
Yun, oh.
Maliit ang ano. Uy, pahingi kayo ng ano ay.
Sandok, sandok, sandok.
Dahon! Sandaw! Dahon! Dahon ng may langis.
Pangirit-ngirit kapag nasampigan dito, dag mo ba nagpaksipin?
Ayun. Yan. Bukas-bukasan natin, Frank.
Baba dito, baba, baba, baba.
Dapat para malambot-lambot pa nga ni.
Oo.
Hindi yan, ayos, ayos na yan, yan
Hindi, ayos lang yan
Ay, ang
matigas ba?
pag ano yan.
takpan. Dapat ay sama.
Hindi, eh,
Apo, asan pa
Ay, ikaw na lang.
kabuti na lang.
yung mama dito?
Matigas, matigas yan. Yan eh, baga.
Anay!
Yung isa, yung isa.
Putres na kalama yan.
Mabigat oh.
Yan pala pahirapan.
Ah, Kaya nga marami yan.
Oo. Ay, nako.
Mamo, ganyan ang magandang dalhin sa pag
O siya, dalhin mo na yan.
Da, yung ba pagawa namin ni Kuya.
Siya, magkanghilis.
Babaw na.
Direk yung sampi dyan.
Yung, yung, yung sinong gusto ng talyasi?
Ay, pagalitan galit
May laman pa yan! May laman pa yan!
Hindi ka, ano yan, kukot-kutin na lang ng ganun ni Chong.
May laman pa yan, may laman pa yan, may laman pa yan, kutkutin yan.
Ano dami maawas yan, no?
Akin yan. Mm-hmm, sarap.
Wala ko sa ulo yung kawali ni, ano, kawali at dami ha.
Ito.
Maluto ka rin?
Lapad tayo nga.
O bukas, magpapakalamay si mama.
Oo, adalhin niyo pa alis mga yan. Um, adalhin niyo mga maalis.
Lapad, sino malapad na tayo nga? Ah.
Yung kumakain sa bahay. Kaya pa ano lang nila sa kanilang mga kasama sa trabaho.
Ah. <laughs> Naroon na eh.
Mm.
<laughs> Ano malapad na tayo nga?
Ito mo to na yan oh.
Eh, <laughs> hindi ka, hindi ka magturo, no?
Gagawa din na. Ah, bastos sa dito.